Good morning mga mi, maaga kami gumising ni Apa at pumunta kami ng palengke. Kasi ang mahal kasi ng bilhin sa grocery, so sa palengke na kami pumunta para makatipid. <laughs> So ayan, natapos rin. Hindi na ako nakapag-video sa loob kasi sobrang dami tao. So good morning mga mi, have a good day. So yun na nga, after namin mamalengke is pumunta kami ng S N R ng mga hapon. Tapos, alam niyo, yung binili lang namin dyan, sausage at saka tissue. Tsaka yung cereal na gusto ng anak ko. Yun lang yung binili namin dyan kasi ang mahal naman kasi dyan, pang mayaman kasi dyan. Hindi naman tayo, hindi naman tayo mayaman. Sakto lang tayo. So, ang mahal. <laughs> So, yan lang yung binili namin. Hindi kami nagtagal dyan ng ano, asawa ko. Tapos, bitbit-bitbit ko pa yung bunso ko na anak, bunso namin na anak. So, ayun. Ayan, tapos hindi ko pa naayos pagkuha ng mga video kasi medyo nagsashy. Nagsashy pa tayo, nahihiya tayo <laughs> mag, nahihiya tayo mag-video dyan. Kaya, pasensya na kayo, yan lang yung nakuha ko. <laughs> Nakayanan kong ano, nakayanan kong i-video, pasensya na talaga kayo. Medyo shy-shy pa tayo ng ano, kunti sa labas pag nag-video. Kaya, maraming salamat din sa inyo mga mi dahil patuloy nyo kaming sinusuportahan ng aking mga anak. Hanggang sa dulo po tayo. Walang iwanan po. More blessing po sa atin. At lagi po tayong mag-iingat. So, ayan na nga po. Ayan, lumabas na yung, lumabas na kami, pati yung ano, yung anak kong makulit. Ayan. <laughs> Tuwang-tuwa siya. <laughs> Tuwang-tuwa siya. So, ayan. Uwi na kami. Saglit lang. Saglit lang kami. Hindi kami nagtagal. Bye!